Guys, so may pusa dito sa ano guys, sa ate pusa. Ming! Hindi ko alam kanino pusa to guys. Ayan oh, nakita siya ng apo ko. Tinuro siya kaya nakita ko siya. Ayan oh. Ming, ang puti niya. Ang ganda niya. Oh. Mingkay! Ming! Ano, saan ang punta mo, Ming? Ha, Ming? Ming! Halika, halika. Halika. Ming! Mingkay! Halika, dali. Inamoy niya yung hinagis ko na pagkain dyan sa isang pusa kanina. May pusa kasi kanina dyan. Hinagis ko yung ano dyan, yung buto. Kaya yan na, inaamoy-amoy niya, oh. Mingkay! Saan ang punta mo? Alis ka na? Uy, aalis na siya. Bye-bye! Bye-bye, Mingkay! Oh, si Mingkay, oh. Taga doon siguro yun sa baba. Ayan, doon yan siya nakatira. Kaya, yung ano naman. Dito dami dumadaan dito. Yung mga pusa. Pag may pagkain dito, binibigyan ko. Yung brown kasi dumaan dito, yung kulay abo. Dito, kaya malapit lang kasi ito doon. Tatalunan lang nila yan, oh. Ayan, oh, yung pader na yan. Tatalon lang yan dyan dito. Tapos naman tama dito naman yan sa harap ng ano namin. Dito sa harap ng bintana. Kaya, pag makita ko sila, tapos may ano, buto, mabigyan ko sila. Thank you for watching. Good evening.